Karong adlaw, guys, kay nanguha sa ako og aning mga tablecloth. Tablecloth talaga kining hapin ba sa amo ang aparador nga gipatungan og TV kay brag dugay-dugay na gyud ni nga wa nalabhan. Tapos nag-ulan man gud, sigig ulan na tulo man ni amo ang balay, buslot. So nagsige nabasa ni siya, so ako anang gitanggal kay ning lagom naman siya. Kay nabasa sa ulan ba, tapos abog kaayo, apan dili pa unta nako ni siya labhan kay murag na busy pa ko, pero ako na lang siyang tanggalon kay nabasa naman siya. Pag naa gyud ta sa balay ba, mapansin gyud nato, no, kung unsa pa ang mga trabahoon. Wa juy kahumanan ang trabahoon diri sa amuang balay. Masing ingon ani ra ni amuang balay, guys. Trabahoso kaayo tungod kay daghan kog burloloy, mirisi nako, no. Kay nananggal naman ko sa isa, tanggalon na lang pod nako ni pod ang gilingkuran sa amuang Buda. Kay ning lagom naman gyud siya, dugay-dugay na pod baya ni siya, guys, oy, itong niaging tuig pa ni. Na kining puti palagi tanawon, so nagtuo ta og okay ra. Na og sa dihang napansin nako, pasta na gyud ang abuga, sige lang kog pamagpag, pero karon panahon na siguro para ilisan. Sa totoo lang, guys, wala ko'y kapuli ana kay gusto man gud nako kanang kini nga klase nga hapin ba, kining ginansilyo bitaw, kanang mga kinaraan ba, ganahan man gud ko ana kay mao man gud nang talent sa ako ang inahan sa una ang maghimo ana. Ginansilyo. Tapos pag human ana, siyempre punas-punas ta. Trapuhan siya kay ultimo si Buddha pasta nang abuga. Puslan man magdekorasyon ta, so siyempre ato po silang limpyuhan. Kay kung magbutang lang, magbutang-butang lang ta sila ha diha tapos dili limpyuhan, og sa dihang nihunong ko kay naay nanawag nga parcel daw.
2?
312.
Parcel sa ako ang anak ni, guys. Ambot unsa ni? Bahin na pud siguro ni sa iyahang motor. Parcel na naman.
Kaya ng tingog lagi.
Padayon kog panglimpyo, guys, kay diri na pud nako kay pasta na gyud siya nga abuga.
Kuan gani ko.
Kining ilalom sa amo ang butanganan og TV kay kinahanglan pa man gud mutungtong ko bago siya malimpyuhan kay medyo habog-habog baya.
Wala pa ko'y ikapuli ani ba kanang hapin niya. So mangita pa ko. Pati dire wala pa sad ko'y ikapuli nga hapin. Dapat puti kay akong balay crowded kay tanawon. Magpada.
Ninglakaw usa ko kay naa ako'y adtuan sa NCCC dool kay naa ako'y paliton.
Di man magpasakay siya. Di magpasakay. Alagsin na sa ilangan basura.
Mag-grocery lang ko og ginagmay kanang importante lang diri sa balay og syempre ang pagkaon sa bata namo. Kanang mga ginagmay lang gud, guys, kanang mga kaon pagkaon tag duha ka buok. Tapos kining sudanono namo, nagpalit lang ko gamay nga manok. Mga unom ra siguro na kahiwa akong gipalit. Na nagpalit po ko og soriso. Kay panagsara may makakaon og soriso. Syempre nagpalit po ko ana ug nakita nako ni ang tablecloth, guys, nga giganahan ko og tan-aw, bastang gwapaha man, yellow. Dali ra ko ma-attract basta yellow. Kay diri dapita siya ra gyud ang akong nagustuhan, siya nakapag-attract. Tapos kini pud ang hanger. Plano unta ko mopalit pero wala pa ko'y budget. Sa sunod na lang siguro. O nagkuha lang ko og 2 meters, guys. Nagtanaw-tanaw po kog bulak. Ambot nganong ma-attract jud kog yellow. Ingon nila ang yellow daw kay selosa. Char. Tapos paggawas nako ning ulan na pod. Dali ara ba sa ulan uy, nagsige na mag-ulan.
Nag-ulan na jud noon, Uy.
Pagay ko sa akong sarili. Tapos nagpalit po ko diri sa kanang isaw-isaw. Pauli na ko sa dihang nag seryoso naman gyud ni ang ulan. Pag-abot diri sa kanto, ako pa ang pasahero. So waiting na pod. Tapos ulan na pod. Mao ni ako ang pinalit. Tapos nagpa-member day ko sa NCCC reward, guys, kay para sa sunod na nakoy points ana niya. Tapos diri dapita nay pasahero nga gihatod. So first time na ako nakasulod diri dapita. Ambot asa ni dapita, diri ra ni sa amoang lugar. Nabalaka na gyud ko ba kung naunsa na to dito karon kay nag-ulan man, nagunsa na to ako ang apo, ako mga sinampay.
Sus, nabalaka pa ko.
Tapos pag abot di ay
Kay akong sinampay.
Nangaligo ra di ay sila, Ginoo ko.
Sige ko kalot.
Og kanang hugaw.
Stop na kayo ni hunong naman.
Yan na ako kay
Gipanguha pa na akong sinampay kay oh. Pastang basaa ang pikas ra day iyahang gikuha na pa <laughs> pinamalit na ako, Ginoo ko. Ay nako.
Wa pa ko kasulod, guys. Nanguha sa akong sinampay.
Na.
Lami ni ang isaw nga akong napalit kay init pa siya na crispy pa jud kaayo.
Ngaon ta, guys.
Bali 50 pesos lang ako ang gipalit.
Jen!
Human akong kaon, guys.
Nagtaligsik pa. Ano, human na nako limpyo. Tapos automatic oh. Tapos ang didto pod sa gawas, nagtaligsik pa. Wala na oh. Oh, wala na. Kay nara diri. Ay, isa ka sako. So isa, duha. Bali upat ka sako ang ako ang puro dahon. Dali ara sa akong basura oy. Sige og taligsik na wa na ko gihulat oy, gihipos jud dayon nako kay na nanilhig ko masking ulan. Oh, karon pa ko nag-video nga humana kay basig mabasa akong cellphone nga kagahapon ra ba ko sigig cellphone nga nagsigig uwan no. <laughs> Basig ma kuan ni ako ang cellphone na, Ginoo ko. Oh, limpyo na, di na ko ma-stress. Oh, di ba? Manginom tag salabat, guys. <laughs> Kalimot ko pasam inita. Naligo ko karon, hapon ako naligo unsa na orasa ron.
Nagluto na ko sa amo ang panihapon, ampalaya o sa amo ang sudaan karon.
Ayan, naluto na ang paliya. Ampalaya. Luto na, guys. Luto na akong ampalaya. Simpleng ampalaya. Hoy, saba mo. Mga apo, ay saba kayo. Oh, ayan.
Siyempre, kini pod ang suriso.
Suriso.
Giluto na pod nako ang suriso.
Suriso ang sudan
Kay lisod pod og ampalaya lang amo ang sudanon.
Sikan man tag mantika. Gitusok na nako.
Agoy. Nasunog naman. Ayaw kasunog oy. Isunog na akong chorizo pero dili na siya sunog. Iyahan ng ata. Ay ata. Iyahang sauce. Ata. <laughs> Ata talaga. Oh. Ato na lang pagulong-gulongin. Gumulong kayo ng gumulong dyan. Unsa man ka. Ayan, chorizo ko. Bilog na bilog yung chorizo ko. Ayan. Nagtanday-tanday na sila.
Diri kutob na lang akong video, guys. Ug daghan kayong salamat sa pagtan-aw. Bye!